In this short video, uh, explain ko po sa inyo on how the S W A Ultimate works. Okay, in layman's term, uh, ibig sabihin po sa lengguwaheng maiintindihan po ng mga bago, especially po sa mga bagong pasok pa lang sa S W A. Uh, syempre, di ba? We don't want to complicate stuff. Okay, so let's proceed. Uh, first off, syempre, meron tayong company. Ang company po natin is S W A Ultimate or Supreme Wealth Alliance Ultimate Corporation, S W A C U. Okay, so this video is actually not about, not to explain the legalities and stuff, all about the company profile. Meron tayong separate videos dyan. Okay, i-include ko rin yon para in case na may magtanong po sa inyo in the future, meron po kayong video na ipapakita. Okay, so let's proceed. Uh, yung company, nakapag-develop siya ng product. Na-explain ko po sa taas kung paano po yung history ng, uh, product natin, kung paano po siya nabuo ni Sir Francis Chavez. Uh, actually, for me, this is one of the most, uh, isa siya sa mga produktong may sense. Okay? Kasi we are in the network marketing industry eh, and what we are actually offering people is hindi tangible products. Di ba? Hindi lang basta kape, hindi lang basta vitamins or e-loads. We actually offer people knowledge for them to learn further yung business na ginagawa natin. Kaya ko po nasabi na, uh, nung nagsisimula pa lang po ako ng sa S W A Ultimate, I have made a statement na S W A Ultimate is established not to compete with other network marketing companies. Kasi ang nangyayari niyan, sa sobrang dami nagtatayo ng networking ngayon, uh, nagiging ano na eh, magkakakompetensya na eh. Di ba? Meron ka bang nakita na member siya ng isang specific company, tapos member din siya sa kabila, tapos member din siya sa kabila? Wala po, di ba? Kasi kanya-kanyang, uh, trabaho po yan, kanya-kanyang marketing. So, yung iba magkakaroon ng conflict of interest. Ito pong S W A, tinayo po siya para po sa mga lahat ng nag-network marketing. Okay? Hindi lang po yun. Hindi lang siya para sa mga nag-network marketing, para rin po siya sa mga nagta-traditional business. For example, uh, meron ka bang food cart, meron ka bang sari-sari store, meron ka bang, uh, para sa mga nag-o-online shop, diba? Para sa mga nag-o-online business, para sa lahat ng nagbi-business. If you want to learn how to, uh, market online or to, uh, para din to sa mga coaches and mga mentors, di ba? Usually, nagtutit-, nagtuturo po tayo ng, uh, person-, personality development. Meron po tayong mga e-books and audiobooks para doon. Okay? So, para po siya sa lahat. We are not established to compete. Okay? Yung iba, <clears throat> maraming sumasali sa S W A Ultimate.
uh, member sila ng isang company and they want to protect their, their identity, uh, gumagamit lang sila ng code name. Pwede yun sa S W A. Okay, if, if you, if you are a member ng S W A Ultimate and, and ng ibang company, then you want to purchase just the ebooks, hindi ka mag-start ng network dito, o pwede din. Ganun talaga yung pinaka-purpose ng S W A Ultimate. Is to deliver, uh, quality products, ebooks, and e-learnings para sa mga nagbi-business. Okay? So, let's proceed. Uh, yung company, of course, uh, in-explain ko sa inyo yung, uh, how affiliate marketing works na sa taas. It's all about selling other people's stuff. Di ba? So, kumuha yung company ng mga affiliates. Itong affiliates na to, <clears throat> itong affiliates na to, na to, siya yung magmamarket ng product ng company. Okay? It's very basic. Paano ba yung marketing? Paano ba yung marketing ng mga affiliates? Simple lang. Ipopost mo lang sa Facebook. Ipopost mo lang sa Sulit. Di ba? At ituturo ko po sa inyo yon kung paano yung, uh, effective marketing sa, sa susunod na mga steps ng website na to. Okay? So, lahat ng sasali sa S W A Ultimate, they will be, they will all be given their very own marketing site. Sabihin nun, magkakaroon na sila ng sarili nilang website. Hindi na kailangan gumawa ng sarili nilang website, hindi na kailangan maging ano, kasi, ah, ang Pilipino hindi naman talaga masyadong techie yan eh. Hindi na, or I, I'm saying na hindi naman lahat ng sasali sa S W A Ultimate is techie or computer, ah, literate. Sabihin magaling sa computer. So, ito, yung company, gumawa siya ng sistema na kapag sumali ka, ah, automatic, nakaready na lahat ng tools na kailangan mong gamitin. Meron ka ng, ah, pre-replicated website. Ang tawag namin dyan is replicated website. Magkakaroon ka ng sarili mong link, which is yung tinatawag namin referral link. Sabihin nun, i-share mo lang yung link na yun sa, sa Facebook or sa Sulit. Then, lahat na magjo-join using that link, automatic matatrack yon na ikaw yung nag-refer nun. Okay? Aside from that marketing site, gumawa rin yung company ng database. Ah, ito yung tinatawag po namin, ah, online account or yung ating back office. Sa back office po natin, ah, mamamonitor mo yung progress mo as, as you are doing the business. Ah, for example, nakailang sales ka na ba? Sino ba yung mga nabebentahan mo? Yung mga name nila, yung mga email nila, mamamonitor mo doon. Magkano yung commission mo? Ah, do-, doon din, doon mo rin i-click kung gusto mo nang mag-withdraw. Diba? Doon mo rin i-, i-, i-edit yung profile mo. Meron ka na talagang parang, ah, online account na doon mo mamamonitor yung progress mo. Okay? Lahat yan naka-ready na. Isa lang actually ang trabaho natin dito eh.
Nag-iisang trabaho and you, you just need to, uh, focus on that. At yun po yung i-share yung ating replicated website. Yung replicated website po natin, mamaya ipapakita ko po sa inyo. Uh, capable po yan, capable siya, fully mission, mission capable to explain the entire business and to generate sign-ups. Diba? For example, ako, sumali ako ngayon. For example, di pa ako S W A member. Nakita ko sa Facebook ng kaibigan ko or sa newsfeed ko. You can make money online, ganyan, ganyan, blah, blah. Clinic ko yung website. Pwede ko na actually basahin yun. Tapos maka-, makikita ko doon, pwede ako mag-download ng PowerPoint presentation doon. Pwede kong, uh, aralin yung pay plan doon. Uh, fully mission capable na siya. Then, pwede ka, ka, ka actually magkaroon ng sign-ups kahit hindi ka nakatutok sa computer. Okay? For example, ako, uh, nag-post, nag-post ako sa Facebook. Member na ako, for example. Then, after ko mag-post sa Facebook, matulog ako. Paggising ko, nakita ko may email sa akin yung S W A. You have a new referral in S W A Ultimate. Habang natutulog pala ako, may nag-sign up pala sa akin. Okay? Posible yun eh. Kasi nga, yung business natin can explain the entire business, uh, with or without you, without or with or without your online presence. Okay, ganun ka-powerful yung S W A. Ang trabaho lang natin dito is, is to share our own marketing site. Okay? The next is, we will get customers. Yun nga, di ba? Customers na bibili ng e-books or customers na gusto ring maging affiliate. Kasi mag-, nagandahan sa product, uh, parehas yun ha. Pag nag-join sila, automatically they will get the product and they automatically become an affiliate whether they like it or not. Of course, para maging, uh, member ka ng S W A, you will pay money. Yung fifty-five dollars or yung two thousand five hundred one-time payment natin. Uh, yung money na yun, of course, mapupunta sa company. And just like how I explained so, ano, affiliate marketing, yung percentage ng money na nakuha ng company sa customer, percentage nun, ibibigay sa affiliate. Okay? And the best thing is, uh, sa lahat ng M L M na nakita ko, tayo yung pinakamalaking percentage ng payout.
when it comes to, uh, rate ng pay-in per direct referral. Sobrang laki. Basta, explain ko sa inyo yung the reason kung bakit sobrang laki. At isa pang kagandahan doon, walang, uh, hidden deductions. <clears throat> Okay? Lahat ng kikitain mo sa S W A Ultimate is called net earnings. For example, may napasali kang isa, meron kang twenty dollars, sabihin nun, twenty dollars talaga yung makukuha mo. Wala nang, wala nang kahit anong ikakaltas doon. Di ba? At ang kagandahan to, within this whole diagram, this process, this cycle, ang kagandahan talaga dito is nasaan ka within this cycle. Di ba? Nasa bahay ka lang. S W A Ultimate is one hundred percent pure online business. Ang kagandahan pa nun, S W A Ultimate is a global opportunity. Actually, sobrang daming advantage ng S W A Ultimate. Uh, I will explain to you that in a different, uh, video or in a through text, through, uh, in ano siya, sa, sa tutorial na to. Sobrang dami ng S W A, ng adva-, advantages ng S W A Ultimate. Kaya ganoon na lang kabilis yung growth natin. Okay? So, I hope naintindihan nyo yung business model ng S W A. Uh, actually, this is actually the real freedom eh. Parang ganyan, no? Imagine you are actually making, doing business wherever, whenever, kahit nasaan ka, kahit anong oras, kahit nasa bahay ka, kahit natutulog ka, kahit nasa beach ka, as long as you have internet, you can actually make money, real money, online with S W A Ultimate. Okay? Napakagandang privilege po nun. So, ayun, thank you very much for watching and see you on the next video.